Ayan ho, areho yung ating saging oh. Tingnan ho kung gagara. Ay taga oh. Yeah. Oh. Hinog na yung iba. Tapos ari pa po, ang laki. <laughs> Oh. Ayan po, sa episode na ito ano po. Ngayon pa lang po natin babalikan yung ating ano, yung ating saging po sa area number 2. Oo, ating pong titibain na. Ating pong pinilit balikan at gawa po ng masasayang. Yun, oh. Dire-diretso na po tayo. Ayun po, andito na po tayo. Diyan po tayo sa area dito. Yan, pasok lang po tayo. Nanghihinayang po ako pagka hindi po natin pupursigihin. Oh. Ay ito, andyan na, alam na natin yung kukuhaan, alam na natin yung dadalahan. Ang gagawin na lang po natin, di tatrabahuhin po natin. Oo. Chuchu. May tuta pala sila dito. Ito po yung area number 3. Chu. May tuta, chuchu. Harvest na natin to, chuchu. Ito, oh, laki ng luwig nito. Oh.
Yan, oh. Pero parang payat. Parang ang payat pa, ano? Digat rin na nakaraan taba. Ay. Kataate na mamalik mata. Ay, dini, baka naman dini sa paparni yun. Ay, yung pala, oh, yun yung isa, oh. Are po, ang sureball na sa sukat, oh. Ito ang taba. Yun. Ay, are na nga, yun. Ya, are, oh. Talagang pwedeng pwede na po yan, ano, oh. Taba, yung kanyang kabila. Payatin pa rin, aray. Sa susunod uli. Are ho, oh. Pero are, sureball talaga, oh. Kataba. Titibain, are. Ang lakang buhod na rin. Ay! Walan yun naman. Natalbog pala. Natalbog. Kaalalayan na lang ho natin, natalbog pala rin itak. Ito po ang quality quality. Untian po ninyo yung sukat. Oh, ang laki. Oh. Taba yung sukat. Ah, isang duwig. Laki. Hanap pa po tayo. Panalo, lalaki ah. Yan. Oh. Ayun pa, oh, laki din oh. Ari pa po. Oh. Isang duwig, laki. Ah, maganda ari oh. Hinog na pati. Gisak na oh. Yan oh. Laki ano po. Pagpalakatan naman may dalawang buwig ay. Yan po yung pambenta natin. Yan, kita po bagay yung saging. Areho nasa kulay ayun pala, kita rin. Aninag.
Akin pong sinisinop at sayang, oh. Aba, palagay ko kahit sino po naman sa atin talagang manghihinayang. Kaso nga laang, kumbaga sa amin po, sa part namin ay mga busy rin, oh. Mas inuuna po namin ay yung mas malaki yung ano po ba? Ibig sabihin ay yung mas marami yung maiisib. Oh. Okay. Ay, ang gapang na rin. Ay, ay. Taba. Laki. Panalo, panalo rin. Yun po ang nagiging basihan. Kung alin yung mas, lahat po naman ay mahalaga at lahat po yun ay biyaya. Kung alin po yung ang priority po namin, yung mas maraming ma-isave po ba kami? Oh. Yan. Ang laki buwig na rin. Panalo ang bibili na rin. Aray. Oh. Ay talagang. Kung po kayo hindi marunong kumilatis ng saging, ito yung class. Oh, yan. Pailang luwig na rin. Dalawa. Saan ba natin titipunin? Mas malapit baga dito. Doon na sa kabila. Siguro pa pag may dalawa tayong luwig ay pwede na. Iba pagkabigat. Nabalikan din eh. Laki, aba. Hinog na. Hahanap pa po tayo ng ibang puno. Ito pa po. Oh. Ah, hinog na rin yung isa oh.
Tayo po hanggang dito lang muna ulit yung ating magiging harvest, tatlong buwig. Kasi estimate ko, papasok na siya ng ano, 20 kilo or 15. Oh, ayun lang po ang ating ano ngayon, order. Ito pa, oh, nahinog. Yan pa po, ah, hinog na isang luwig. Oh. Sayang eh. Oh. Ay, nangangabog na pati. Ya, oh, ya. Oh, ay. Kaya ho, ito ug-ug sa mauban. Kaunting ug-ug, nahuhulog siya. Oh. Ang dami nahulog. Oh. Top. Apat na luwig. Yung. Apat. Ayan ho, areho yung ating saging oh. Tingnan ho kung gagara. Ay taga oh. Ya. Oh. Hinog na yung iba. Tapos ano pa po, ang laki. <laughs> Oh. Ito po. Estimate ko po na rin ano, 15 or 20 kilo. Ayan, tara po. Atin po itong aayos ay dun sa area number 1 at naroon po ang ating mga plastic. Ano ho? Ya, ito na po. Oh. Kakatuwa, ang dami pang susunod. Hindi po pala natin na lahat yung ating pagka-harvest. Gawa po ng yun nga lang po muna yung pa-order natin. Akala ko po naman ay nung nakaraan ilang buwig lang eh. Ay, lalaki po pala na rin. Oh, aba. Ay talagang panalo. Ayan po, ito na po yung ating saging. Oh, yan. Ngayon po ay diretso uwi na tayo. Tapos ay abangan na lang po ninyo sa next episode yung pag benta po natin yan. Oh, at saka yung paggayak. Yan, tara po. Diretso-diretso na po tayo.
Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.